Hindi madali ang magnegosyo, lalo na kung galing ka sa abroad. Maraming O F W ang nabigo sa negosyo dahil sa kakulangan sa plano. Kung ikaw ay isa sa mga nagbabalak, panoorin mo muna ito. Tip one. Huwag mag-resign hanggang walang business plan. Hindi sapat ang ideya lang. Kailangan may malinaw kang plano. Produkto, target market, capital, at marketing. Tip two. Simulan habang nasa abroad ka pa. Pwede kang magsimula online, reselling, dropshipping, or mag-invest sa trusted na kamag-anak na kayang tumulong sa operations. Tip three. Mag-invest sa kaalaman. Attend online business seminars, webinars, at magbasa tungkol sa negosyo. Di lang puhunan ang kailangan, kundi diskarte. Tip four. Iwasan ang biglaan at padala lang mindset. Maraming negosyo ang bigla na lang nagsara dahil sinimulan lang para may mapaglagyan ng padala. Dapat sustainable at pinag-aralan. Tip five. Alamin ang tamang timing. Hindi lahat ng timing ay perfect. Huwag magmadali. Gamitin ang natitirang panahon abroad para ihanda ang lahat. Ang negosyo ay hindi basta-basta. Pero kung ikaw ay handa, desidido at may plano, malaki ang chance mong magtagumpay. Kabayan, planuhin mo ng maayos ang pagbabalik mo. Sinasabi ko ito dahil danas ko ang mabigo dahil sa pagnenegosyong wala sa tamang pagpaplano.